Nakatutok pa rin kayo sa At The Moment with Imee. Sasamahan natin pa rin ang ating mga mahal na magsasaka dito sa audience para mapanood ang napaka-espesyal na A T M ngayon.
Yes! Ay!
Ay, turo mo!
Turo mo! Magbubukingan tayo ngayon with V P, with V P Inday at Senator Imee. So, magtuturuan lang naman sila kung sino sa tingin nila yung tinutukoy sa mga tatanungin namin o mga sasabihin namin.
Ready na po ba, Madam V P?
Ready na po ba kayo?
Madam Sen?
Ready, ready na.
Naku,
<laughs>
Yeah.
kinabahan! Kinakabahan si Sen.
Sen, kailangan po.
Magkakabukingan eh.
Oo nga po, ito na nga po ang very exciting part.
Okay, okay, okay.
Sen, kailangan mabilis daw po ah, yung pagturo po.
Opo.
Opo,
Okay,
Okay, okay, okay.
opo.
okay, okay.
Patingin nga po ng inyong mga arrows.
Yeah.
You?
Ayan na po, ayan na, ayan na.
Ah,
Ready na ba?
Okay.
Para po sa unang tanong, simplihan lang po natin. Sino po ang mas mataray?
siyempre, ako.
Ay!
Tama ba?
<laughs> Opo.
Oo, oo.
Oo, ako mas mataray, pero puro bunganga lang.
<laughs>
Mas maldita yan. Oo.
Ah, aminado naman si Sen.
Tama.
Ikaw, anong nas- next mo tanong?
Next question po. Sino naman po ang mas cowboy?
Palagay ko yan.
Ganito.
Yan. Kasi walang pakialam yan.
Ah.
Puro chicken joy ang buhay niya.
<laughs> Balita ko nga po, mahilig po si V P sa Champ ng Jollibee.
Hindi siya maarte eh. Oo.
Yes, champ ng Jollibee.
Oo, maligaya na yan.
Oo.
Kumakain sa kotse. Ako maarte.
Wow. Sige po.
Naghahanap ako ng tunay na food. Ayan.
<laughs> Para po sa next na question, sino naman po ang mas mabilis mag-reply?
Siya. Siya, siya
Wow.
Ako.
talaga.
Always on the phone?
Kasi disiplinado yan eh.
Oo.
Sumasagot yan umaga't gabi. Hindi katulad ko.
Sino po mahaba?
Ayun, kalabit ng kalabit ng telepono. <laughs>
Ah, dala-dalawa. Alam mo ba dalawa cellphone ni Senator?
Tatlo na yata.
Tatlo na.
Ito na.
Nanganak na.
Ano na.
<laughs> So, bilis, tatlong cellphone, mabilis pa rin mag-reply.
Yes, oo.
Wow.
Antay ka lang ng mga one, two minutes, nandiyan na yung reply.
<laughs> Ay, ah, kahit maling reply, kaka- kahit nakakaasar na reply.
Mas mabilis pa sa jowa!
Side question, Sen, Madam V P.
Ah.
Sino po ang mas mahaba ang mga message sa mga ano, sa reply?
Hmm, pa oo,
Mm, hindi masyado. Pareho maikli.
Ay, ikli lang po, no?
oo, maikli
Maikli lang.
Oo, ano lang.
lang.
Mabilisan lang,
Mabilisan
Straight to the
mabilisan
lang ang
point.
lang.
Wala.
sagot. Mm.
Ayan.
Mga diretso magsalita. Itsurang masakit. Aray.
Next question.
<laughs> Ayan na nga.
Sino naman po ang magaling kumilatis ng tao?
Ikaw.
Ay, hindi ko sure.
<laughs> Ikaw yun!
Nagkakamali na. Aray ko, turuan.
Siya, siya.
Sisihan. Ganon.
Paano po ba? Paano ang pagkilates kay Madam V P? Paano po ba kayo nagkikilates ng tao?
Unang-una kakausapin mo eh. Ah, tapos babase mo yon sa mga sagot niya, kung paano siya sumagot, tapos kung consistent, ah, ba yung sagot
Ay.
Consistent.
niya.
Naku, V P, very intellectual pala ang pagkilatis mo.
Kaya nga po.
Ako, yung pakiramdam ko na. Kasi may feminine intuition.
Ah, yung gut feel.
Ah.
Dati, hindi ako nakikinig doon. Kasi feeling ko, naku, walang sense. Pero, parang mas tama yun. Kasi lagi na lang ako nagkakamali pag inisip ko.
Hmm.
Aray ko, <laughs> may hugot.
Oo.
Naisip po
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Eto po, sino naman po ang mas sweet, mas malambing?
Obvious ba yan? Yan, karinyosa pa, in fairness.
Ayan.
Karinyosa pa, kaya we love her. Pero maldita, magdahan-dahan kayo.
Okay. Ah, okay. Sweet pero maldita.
<laughs>
Perfect balance naman po. Eto naman po, sino naman po sa inyo ang mas madaldal, mas machika?
Ay. Ma- madali lang yan.
Ay, madali lang yan.
Very given.
Obvious ba?
Parang alam na namin
<laughs>
Oo.
yun.
Given na given na po. Hindi na po namin tatanungin kung bakit. Proceed na po tayo sa next naming tanong.
Obvious ba?
Next question. Sino po ang mahilig magluto?
Ako.
Hmm. Hindi pa ako
Oo nga, may book nga
<laughs> Oo, may
Para
naman.
nakatikim ng luto
cookbook.
napaisip si V P.
mo.
Ha?
Hindi pa ako nakatikim ng luto mo.
Talaga?
Wala pa.
Ay, ganon.
Sen, ano pong ipe-prepare niyo ngayon?
Oo. May, may cookbook pa nga ako eh. Hilig-hilig ko magluto.
True.
Ano pong ipe-prepare niyo
Oo. Pinak-best.
Wala.
masarap?
Agricultural.
Yes.
Forever magsasaka. Oh.
Sen, kung given a chance na magluluto kayo para kay V P Inday, ano po ang ilulutuin nyo?
Ay, mababang kaligayahan naman yan eh. Mga fried chicken, okay na eh. Basta prito ka
Pwede na.
V P
lang ng
Oo.
Inday, may request ba kayo?
prito. <laughs>
Siguro Ilocano, bagnet.
Bagnet. O, prito na naman.
Yan.
Kayang-kaya ko yan.
Oo.
Kayang-kaya ko yan.
Ayan.
Bagnet.
Walang, walang effort.
Basic daw. Basic na basic.
Next question.
Basic.
Eto dito natin malalaman talaga. Sino po ba ang
Nine.
Hmm.
mas competitive?
On. Siya yata.
Ako? Ako
Oo.
Oh.
siguro.
Oh, ikaw, for sure.
Oo, ako.
I'm so not
Bakit niyo naman po nasabi?
Mukha.
competitive. Talak lang ako ng talak.
Mukha ako.
<laughs> Wala lang.
Talaga. Ako yon.
Ikaw mas competitive, no?
Oo. Kasi sa ano, laro ng basketball ng ah, anak ko, meron na, kompleto na yung gamit ko eh.
Oh.
Sabi ko sa kanya, nagpa, pero nagpaalam naman ako, may drums ako, may pom-poms ako,
Ha?
Wow!
Ha?
may air horn ako.
Hala, stage mom.
Oo. Tapos ang laro ito is twelve under, eleven under, ten years old under.
Anong papel mo?
Cheerer!
Cheerer.
Cheerleader! Oh, kasi nagdadala pa ako ng mga ano, pinapag-uniform ko.
Nako, marunong ka mag-cheer dance? Ng pala? Ha?
Oh, hindi, yung ano, mga kasama namin sa bahay.
Maka-uniform ang pala? Oo, ayan.
Binibigyan ko ng uniform, binibigyan ko ng pom-pom.
Tapos, lahat mag-cheer.
Oo.
Nako, <laughs> hindi ka
Very
Liga,
kinahi, hindi ka
competitive.
liga ng
kinahihiya ng anak mo.
Ayaw, ayaw patalo,
oh.
<laughs> Nako,
Sen!
Pwede.
ah.
Sasabihin niya galing sa court, sabi niya, gaganyan siya.
<laughs> Talaga, nahiyang-hiya.
<laughs> Oo.
I'm sure nanliliit yun.
Mas marami pa yung points niya kapag wala ako.
Ah! <laughs> Halatang halata. Hindi, pressure yung bagets, kawawa naman.
Nape-pressure po siguro.
Oo, nag-order na ako, nag-order na ako online ng air horn ko.
Grabe, all out ka talaga.
Oo, sa susunod na
Grabe,
Grabe.
game.
malala ka na, malala ka na. Kakahiya. Eh, paano yung tatay? Tinatakwil kayong lahat. Nak <laughs> Si Miles?
Hindi na nga nagsasalita yung si si Mans, hindi na siya nagsasalita.
Hiyang-hiya sa iyo?
Oo. Sabi ko, sabi ko, ganito ba talaga sa Manila ang mga laro? Eh kasi sa amin sa probinsya maingay, 'di ba?
Wild. Oh, wild sa probinsya.
Maingay talaga.
Wild talaga.
Oo, tapos sabi ko dito, bakit ang tahimik ng mga ibang magulang?
Oh.
Parang bawal ba? Bawal ba mag-cheer?
<laughs>
Sabi niya, eh sino ba naman magsasalita? Ang ingay-ingay mo na.
Sigaw ng sigaw ang mami.
Oo.
Ano ba yan?
But the next question, V P, Sen.
Sino naman po ang mas matagal mag-ready kapag mga lalabas or aalis?
Ituro na yan.
Ako siguro, matagal ba ako?
No.
Hindi rin ako matagal eh.
Hindi, oo.
Mabilis <laughs> lang kami, mga kaladkarin, mga bombera. No, nakakabihis kami sa likod ng kotse.
Mga busy-busy kasi kaya kailangan mabilis.
Tama.
Tama.
Sanay eh, di ba?
Oo.
Parang sanay. Pag galing ka kasi sa L G U, sa local government, di ba?
Oo, dapat on the go lagi.
twenty-four seven, re-responde.
Totoo.
Oh, ganon.
Ah. So, ano, wake up like this talaga sila, no? Woke up like this
Mm-mm.
Siya lang.
na, no?
Ha?
Siya lang. Kasi ako 'pag six A M mukha talaga akong six A M, eh.
Ang ano?
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga. Ikaw talaga.
'Pag alas sais ng umaga mukha talaga ako alas sais ng umaga.
Ikaw talaga.
Lalabas ako, oo, pero mukhang alas sais ng umaga.
Ikaw talaga hindi. Sa ganda ba naman niya? Yan kasi, hindi nangangailangan ng anything. Tayo, we need all the help we can get. Oh, <laughs> ayun.
Eto, sino magtatanong nito?
Sino so?
Sino po ba ang ano, mas sumpungin sa inyo, mas moody po?
Smoothie.
Ako mainit ang ulo.
Hmm.
Mas madali <laughs> uminit ang ulo.
Ako wala na, oo.
Present. Ay, wala na. Manhid ka na eh.
Oo, manhid na.
Babaeng bato. <laughs> Ano ba yan? Wala nang feeling.
Namanhid na ako
Oo.
Ganon.
simula last year, oo, oo.
Starting last year. Eh, before last year, normal ka pa.
Oo.
Anyari? Anyari last year na nagkaganyan ka?
Hmm.
Hmm. <laughs> Ayun.
Mm. Tatanungin po ba namin yung, mm, oh, magne-next question na po
Ayun.
Eh, ewan ko
kami.
Oo, next question na
ba dyan? Parang nakals-
Okay, next question po.
'yan.
nakalsified na yung nerves.
<laughs>
Nakaganyan na lang siya lagi.
Public naman yung buhay ko, eh, pa balikan niyo lang yung mga ano, mga pangyayari.
Mga pangyayari. Tapos, nakalsified na. Wala ka na.
Oo, wala na. Wala na akong maramdaman.
Wala nang nararamdaman. Ganon.
Oo, wala na akong maramdaman.
Ha? Talaga? Wala na kahit kabugin ng kabugin.
Wala na.
Naku, kawawa naman.
Kiligin, V P.
Namatay yung feelings ko.
Baka naman kinikilig ka kapag...
At namatay ang feeling.
<laughs> Namatay yung feelings.
Aray ko! Wala na siyang puso! Ayan.
V P, kilig, wala na rin. Kahit konting kilig, ganyan.
Wala na.
Ano ba?
Grabe naman.
Ba't ka ganyan?
Ah, wala na. Di ko alam kung anong nangyari.
Yeah.
Pinatay, hindi pala namatay, pinatay yung feelings ko.
Natay.
Ouch! Naku, iyakan na tayo nito.
Hmm.
Maglasing na lang. Biglang naghanap ng tequila and vodka ng kabataan.
Ayan. Nako. Yun na nga po, mamaya-maya eh, mag magsha-shot tayo, pero good shot yung mga yan dahil napakarami na ngang bukingan ang naganap ngayon.
Oo nga, nakakainis.
At mas marami pa yan mamaya sa pagbabalik ng A T M
At the moment.
At the moment with Imee.
with Imee.
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.